Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. Gaabang po kami ng Santa Parade. Dito tayo sa Albert Street.
Hey, Mommy, wa.
Say I miss you.
I miss you.
And my mamang too.
Uh, and my mama.
Wow! <laughs>
Uh, waiting for Santa Claus.
Yeah! Are you excited?
You excited?
Yeah, are you excited?
Yeah.
Say hi.
Hi!
Say hi, Mama, Mamila, to your tito and titas.
Sabihin mo, hi fans! Sabihin mo, hi fans!
Say hi, everyone.
Shout out to your titas and
How about Papang?
Ayan.
Say Papang.
Ipapang daw.
How about Papang?
Yeah, nahiya.
Nahiya eh. Mamaya dance ka ha.
Did you miss Papang? Ha?
<laughs> So yan po, ang daming nakaabang. Hello Clover!
Say hi, Clover.
Hmm, parang si Santa Liit to. Ayan, oh, ang ganda ng pulis.
Nakita ang pulis.
Picturean kita, Char.
To them picture.
Ganun sila ka full pack.
<laughs> Ang gaganda. Tapos ang gagwapo. Mm.
Sabi ko kay Jason, dahil magaganda dito.
Yeah, dinaig oh.
Pa bonnet.
Eh, makapal yung jacket. Ako makapal. Yung mga bagong dating. <laughs>
Meron pa ako sa loob.
Talagang itatry daw nila kung kaya nila. Tingnan natin mga after thirty minutes.
Correct.
<laughs> Makatatakbo na ng teams to. Carry mo din daw siya, nainggit doon kay Clover, oh.
Nahihiya pa eh. Ayan.
Gusto niya i-carry din siya. <laughs> Sige na. O, ako na lang daw magki-carry sa kanya.
Yeah.
Diyos ko po, mas mabigat pa sa akin eh.
Are you okay?
You go. <laughs> Hala.
You hold here.
You hold properly.
Bye-bye, bye-bye.
Clover!
Clover, say hi.
Hi! Hi kay Mamila!
Mamila, Mamang, Papang, Tito, Titas. Here kami watching Santa Parade. Yay. Video alam ah. Yung Wheaton Kia kasi sponsor ngayon.
Every year naman yan.
Every year sila, no?
Mm. Every year sila yung nag-organize niyan.
Galiw.
Clover, you okay there?
Hmm?
Where? Oh, they're giving. Hey!
Thank you!
Thank you.
Wow! May candy cane na siya!
Wow! You share, you share your candy.
<laughs> Wow!
Ano yun?
May kasama na si Bambi.
Say bye-bye, Clover.
Hi!
There must have been some magic in that old silk hat they found. For when they placed it on his head, he began to dance around. Oh, Frosty the Snowman was alive as he could be.
See the snow. Ang cute.
And the children say he could laugh and play just the same as you and me.
J C! J C! J C!
Frosty the Snowman.
Oh, you see the dog?
<laughs> Tuwang-tuwa.
Tuwang-tuwa si Clover.
<laughs> Tuwang-tuwa, oh! <laughs>
Oh, you see.
Oh, ako, Paw Patrol.
Hey, Clover.
Regina Police Service. Want some?
Thank you.
You. Thanks!
There you go. There you go. Your hands open. There you are. Get, get ready.
Clover.
Oh. Uy, dalawa na. <laughs> Nakadalawa na yung isa dyan.
Merry
Merry Christmas!
Diyan na yung dance, ano.
Ayun po. Want more? Ay, oo. Dance Plus.
Ano, nagda-dance.
Yan yung mga dancer sa likod.
Mm.
Liit ng trees.
Ay, ganyan lang. Oo nga. Mm, cute.
Yes.
Nice list.
Ay, laki ng doggy. May crib pa, tingnan mo.
Malaki. No, you see. four fifty.
Mm. Ayan na yung mga farm animals. Mm.
Ay, bunny oh.
Hello!
No, you see, rabbit.
<laughs> Ang cute.
The bunny.
Pinabite niya yung ano.
<laughs> Gutom ata. Ay, ang ganda ng...
No, you see, you see.
Ayan oh, sabi ko na yun, si Donkey oh.
Ay, kabayo. Ay.
No, you see me.
Kala ko.
Ay, ang cute oh! Ayan,
Donkey yan.
Donkey yung maliit, pony.
donkey. Pony. Ano pinagkaiba? Parang parehas lang. Ay, ito na sila, Beng, ah. Na, last year, di ba ito din si... Ka-cute.
Hi.
Ay, free baton class.
Mm.
Baton naman yung sa kanila.
Mm.
Class next weekend? Just sign up on the card.
Oh.
Sali ka dyan, ah.
Cheese.
Ba, bayo nila dyan.
Barbecue.
Hi. Can you get? Can you get? There's a up there.
Oh.
Hi.
Oh, sorry.
Hi.
Hi. <laughs> Ayan, tingnan nyo, nakakumot sila, oh.
Siyempre malamig eh.
Tanda ba si Clover?
Mm.
What's that?
Kita mo yung baby?
Ay, oo nga. Andun yung baby, oh. Nagda-drive.
Toothpaste?
Toothpaste.
Yan, Colgate.
Bagang. <laughs> Naglalakad yung bagang. <laughs> Ayan si Mayor.
Yeah, si Mayor.
Ayan pala yung mayor natin.
Yeah, si Mayor. The new mayor.
Ayan na po yung mayor ng Regina. Hi! Si Mayor Chad.
Mukhang bata pa, ano?
Congrats, Mayor!
Bata pa, no?
Bata pa, no?
Third si ano, si Sandra Masters.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah!
We get some cookies.
Oh, last one.
Oh no.
Ayan ang candy, Bing. Want some?
Ikaw magkuha. Ayoko.
Wala, hindi dito nag-alok eh.
Ikaw magkuha.
Oh!
Clover, get your candy.
Oh, kunin mo, Beng.
Candy ni Clover.
Thank you, ate.
Mm. Towing.
Give to mama so you can ask mama. Mama. You can ask for the
<laughs> Tiis-tiis lang.
Tiis ganda muna.
<laughs> Barricades and signs.
You see the horse big. Are you okay there up? Okay. <laughs> I see big horses.
C T V News.
Country. Na, kaya pa?
Kaya pa, pero sasayaw-sayaw na lang.
<laughs> Kaya pa? <laughs> Parang uminit-init yung pakiramdam.
Galaw-galaw.
<laughs> Galaw-galaw. <laughs> Ang isa sana. <laughs> Walang kumot si Chloe. <laughs> Si Clover, chill-chill lang eh, oh. <laughs> Kayang-kaya, ano?
Oh, yan na siya. Ang daming elves.
Dapat si Dadong dyan sumama pala kasi may mga martilyo.
Kaya nga eh, martilyo siya.
<laughs> Uy, Dadong, sumama ka doon.
Sa, sana sinabi niyo, nagdala ako ng ano, barena.
<laughs> Lagare. Abarena. Ay, ang cutie ng doggy. Liit-liit, oh. Oh.
Mm. Woo! <laughs> Ka-cute na. Ay, konti na lang sila pa.
Ilan na lang sila?
Meron na pa. Seryoso si Lolo.
Sa Grinch pa sila.
Mm. Ang cute, oh. Clover, you wanna dance like that? Ah, Clover?
Sasali si Clover dyan.
<laughs> Ang ka-cute. Oh, liliit po, oh. <laughs> Lumilingin-lingin pa yung iba. Hi! Sino to? Salvation Army. Ang buntot to. Oh, <laughs> ang cute.
Rescue dog.
Cute ng costume nila eh.
Oo nga. Ah, ang daming doggy.
Ay, walang pa, walang other leg.
Oo. Ayan, may doggy. Oo, ayan oh. Cute. <laughs> Ah, pinahawakan niya.
Saan ko yung pet?
<laughs> Oh, hold mo, Beng. Try mo. <laughs> Wow!
Nakarami ka na, Clover, ah.
<laughs> Nakarami ka na, Clover, ah. Ha. Kami wala pa, Clover, ah. <laughs> Sabi ni Clover, sana laging ganito, no? <laughs> Kasi, oh, kasi bukas, bukas tahimik na naman kami. <laughs> Oh. Wow, nakaisa na naman si Clover. Wow! <laughs> Another one. <laughs> Mamaya singilin mo mami mo, ah. Tatago. <laughs> Nakaisa ka pa lang, oh. Mamaya itatago niya na yan. Ay, ang cute.
Yung dalawa hindi makakita kay Santa.
<laughs> Pila pa man din doon.
Kaya nga.
I saw like a thing like um somewhere at the zone on the parade route.
Santa? May carousel.
You see very big the hole.
Ayan na si Santa. Naku, hindi na nila inabot.
Yung dalawa.
Oo, say hi to Santa. Clover. Hello, Santa. Ayan na.
Good!
Ho, ho, ho! <laughs> Hi, Clover. Say hi to Santa.
Parang flat pa ata yung isang gulong.
Ay, oo nga. Parang sira yung isang gulong nila. Baka napadami ng kain si Santa. <laughs> Bye, Santa.
Yay! Bye, Santa!
Merry Christmas.
You say bye-bye, Santa.
Yun na yun. Last na yun. Bye, Santa.
Bye, Santa!
So, yan po. Tapos na yung abang natin kay Santa. Yun na yun. Inabot ng isang oras yung parade nila. Yung mga tao nag, ano na, kanya-kanyang uwi na. Buti naka-park po kami dito, malapit lang. So, hindi masyado malayo yung nilakad. Kasi last year, di ba doon pa tayo sa Great Asian, no? So, medyo malayo yung nilakad namin. <sighs> Medyo malamig kasi kaya para ako hinihingal. <laughs> Malamig. May gloves na yan, tapos nakatuk pa pero ramdam mo pa rin yung lamig. Kasi syempre isang oras ka sa labas na expose eh. Yan, si Clover po, ang daming pinamili. <laughs> Ayun. <laughs> Ma-appreciate mo yung gulay sa inyo, di ba? Dahil sobrang mahal.
Sige. Let's go.
Ah. Biruin mo tong okra na to, oh, siyete.
Kaya nga, tapos ang pangit pa.
<laughs> Truth. <laughs> Hindi man sa paglalait, no? <laughs> Kaya dito pagka nagsigang ka, kahit na ano lang, mga simpleng gulay lang ilagay mo, hindi na kompleto, okay na. Magkano ito eh? Hindi na pa nakalagay yung price. Beng, dalhin mo, Beng. So, bili lang tayo ng pangsigang.
Parang may, ano, may boba na, ano, di ba yung tea na yan?
Mm.
Healthy.
<laughs> Saan, Clover?
Mahal.
Uy, meron ka pang mogu-mogu dun ah. Yan, oh.
Ito long time ago na. Yung hindi ko na-try.
Ano, gusto mo magdede?
Baby bottle yan eh.
<laughs> Ay, gusto daw niyang dumede.
Nakita ko yan before. Nakita ko yan before.
Tres. Ay, soya siguro yan, Beng.
Where?
Ayan, oh. Sa taas. Ayan, three fifty.
Ah, eto.
Ham, barbecue, cheese. Matuto tayo magsigang na walang okra. <laughs> Mahal okra. Daanin sa kamatis.
Sayang nga po.
Mm. Yan, nalimutan ko yung gabi. Ah, tatlong pirasong gabi pwede na. So, ayan. Bumili tayo ng konting gulay. Para meron tayong pangsigang mamaya.
Easy card lang.
Oo pa, pwede ata.
Bawang.
O, kuha ka bawang.
Dalawa sa
Mm, dalawa. Pala. Yan, dumaan lang po kami dito sa No Frills para mamili ng dagdag na mga groceries. Anong pinagkaiba? Ito yellow, nine. Ayan na lang.
Yun na lang.
Mm. Gagawa po kaming potato salad.
Kuha ka ham, ayan o, yung tigtitres.
Ito.
Mm. Salami yan eh. Ayan, pwede na yan.
Isa lang.
Mm. Tapos kuha tayo ng egg. Pwede na yan. Mayonnaise dun. Meron pa ako mayonnaise dun. Bagong bukas. Self-checkout na lang tayo. Garlic, two hundred points. May mangga pala din eh. Sino yun? Kala ko kami yung tinatawag. So, tapos na po tayo sa pamamalengke. Kompleto naman pala tayo ng ingredients dun eh. So, makagawa tayo mamaya ng potato salad. Hala. Na oras na, alas dos na. Andito pa kami. Hindi pa kami nakauwi. So, ayan po, pauwi na po kami. Hanggang dito na lang po muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye!
Thank you mga ka-viewers.
Bye-bye, Beng Beng. Ano yan? Mouthwash.
Yun ah.
Mm nga.
Kahit na malamig siya, pero walang snow, di ba?
Mm. Kapanibago po yung paligid namin. No? Hanggang ngayon, wala pa ring snow.
Hindi lang snow sa'yo, humanda ka lang.
Baka bumawi yung snow sa sunod na mga araw, ah.
Hmm.